Magandang araw po mga kababayan. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo ang ganda ng Occidental Mindoro at ang produktong meron kami. Ito po ang asin. Narito po tayo ngayon sa Pag-asa Salt Farm. Ang kabuuan po nito ay four hundred hectares. Hindi naman natataniman o nalalagyan ng asin ang lahat, palaisdaan yung iba, pero makikita po ninyo ang lawak ng asinan. Minamadali po ng mga manggagawa ngayon dahil baka bumagsak ng ulan ngayong Mayo. Pero almost simula nung November, nakaka seven hundred thousand bags na po sila to eight hundred thousand. Dati, halos three hundred thousand lamang, ngayon doble. Ang El Niño ay may maganda din na idudulot sa isang mukha ng ekonomiya ng Occidental Mindoro, lalong-lalo na ng bayan ng San Jose. Itong Pag-asa na ito ay magandang pinamamahalaan ng kanilang C E O na si Ryan Cho. At syempre, ang farm manager natin dito, si Ginoong Ato Asuncion at lahat ng mga supervisors. Sinusupply ang asin na ito sa buong Pilipinas, lalong-lalo na sa Visayas at Luzon. forty percent ng salt requirement ng bansa ay binibigay ng San Jose. Matindi ang sikat ng araw, pero sinasamantala na binibigyan tayo ng Diyos ng napakaraming ganda ng supply ng asin. Mula sa standard na pinaka-quality, susunod ang green at yellow category. Lahat yan talagang patok na patok sa Occidental Mindoro. Ito po ang San Jose, ito ang aming bayan, at ito ang Pag-asa Salt Farm na merong two hundred eighty din na manggagawa na natutulungan ng industriya ng asin. At mula sa San Jose, kayang-kayang suplayan ang kailangan ng Pilipinas. Narito tayo ngayon mismo sa asinan ng Pag-asa at kasama natin ang mga salt farmers. Hi! Magandang araw! Anong pangalan?
Sunny po, Sunny.
Sunny, ikaw?
Joshua po.
Oy, pakilala muna kayo sa ating vlog. Taga-bubog itong mga ito. Anong pangalan?
Jim po. J P po.
Okay. <laughs> Uh, anong oras kayo nagsimula?
Uh, alas otso po kanina.
Alas otso. Ngayon, nakikita natin yung pagtitimbang. Ipakita nyo naman sa amin, ganito yon. Ilang kilo sa isang sako?
fifty-two po.
Ah, fifty-two din. Tapos may reseko yon?
Mersiko po yun.
Pag uh, ilan ang reseko natin?
Sa kala, kalating kilo po yun.
Kalahating kilo. Wow. Araw-araw daw, nakakailan kayo sa inyong tropa lang?
Tropa po, maghapon.
Oo.
Eh, kalating araw lang po kami nagkata.
Oh, kalahating araw.
Kuminsan, five hundred ganun po.
five hundred, no? Ito ang section ninyo. Talagang ngayon, kati-, patindi, ano? Katindihan ng sikat ng araw, patindi yung asin natin.
Opo.
Yung asin ba natin ngayon, masasabi natin ito na yung super quality? Ito na yung pinakamaganda? Anong batayan natin para sabihin ito yung pinakamagandang asin?
Sa quality po ng kanya maputi siya tapos medyo pino.
Maputi at mapino. Mm. So ito ay red?
Opo.
Ah, red standard. Ah, tas yung green, meron pa bang green?
Opo, yung kabila po.
Ang kabila green. Bakit mas maganda yung sa inyo at medyo hindi quality yung kabila? Ano ang dahilan?
Sa kan po yan, sa banigan po, sa paglilinis.
Ah, sa paglilinis. Kapag maganda ang linis ng banigan, magandang napoproduce. Kaya pa ba ng timbangan nyo?
Kaya pa po.
<laughs> Ay, sumisilong din ba kayo? Oy, tay, magandang araw. Ah, paano nalalabanan ng mga par- ng mga workers natin yung init ng panahon?
Magandang araw po. Ay, kailangan po natin labanan dahil yung ating asin baka abutan tayo ng ano eh.
Na talagang sakripisyo din.
Oo, sakripisyo po talaga.
Pero
Kasi pag hindi natin anuhin itong asin natin, pag inabutan po ng ulan yan, wala rin yung pagod natin.
wala na. Kaya alam yan ng mga workers.
Oo. Mm.
Ah, inom na lang ng tubig na marami.
Oh, ganun, ganun lang po talaga.
At saka sanayan.
Oo, sanay lang po sa init.
Pang ilang taon mo na dito sa farm na ito ng salt?
Isang taon pa lang po, sir.
Isang taon pa lang. Masasabi natin pinakamaganda itong taon na ito ngayon?
Ay, maganda po, mahaba po yung tagaraw po natin.
Oh, kaya ang mga mag-aasin hindi nagrereklamo sa init.
Eh, medyo nagreklamo na rin. <laughs> Sobrang pagod na rin po eh.
Ah, sobrang pagod.
Sobrang haba ng tagaraw po natin.
Ah, uh, eh ito, ilang araw ito binulto?
Oo. Pre, ilang araw yan, pre?
Mga ilang araw yan?
Mga one week po siguro yan.
One week ito? One week, no?
Oh, ano?
Mga ilang bag ito nakukuha? Mga ilang red bag?
Mga, sa ano po yan? Nasa five hundred.
five hundred din, ano?
No, ba no?
Oo, eh, kung ilang bulto, eh, tapos ito direkto na sa truck mamaya, hahakutin na.
Oo, oh, hakot po yan.
Eh, ito ba ibobodega o idadala na rin sa ibang parte ng Pilipinas?
Aywan ko po sa ano, nag-aakot. Minsan kasi dinadala dyan. Yung iba po, dinadala po sa labangan.
Oh, ano sa tingin mo, hanggang kailan kaya ang pag-aasin natin? Ito kayang buwan ng Mayo, kompleto pa o may pag-ulan na kayo na pipredict?
Nako, yun, yun nga po ang inaalala po namin.
May bagyo daw next week.
<laughs> Kaya nga po, yun, kaya nga po na, kaya po kami nagkakanya-kanya ng takal na sa sariling buntunan namin.
Ay, ayun na. Oo.
Kaya inaano po namin pag, yung pag-ulan baga po, maagapan namin.
Oo. Oo.
Yun nga po ang inaano namin.
Uh, ang pangalan po uli?
Boyet po.
Boyet.
Mga po.
Okay. So yan po yung situation dito at uh, double time dahil nga baka next week may uh, low pressure, eh hindi na magiging quality ang asin kapag may dumi na, kapag naulanan. Kaya kahit anong init ng panahon, ang mga workers po dito double time kasi kailangan masamantala natin ang ganda ng panahon para sa ating produce. At kasama po natin ngayon ang pinakabosing dito sa Pag-asa Salt Farm sa bayan ng San Jose, si Kaato Asuncion. Matagal na sa industriya ng asin. Nakasama natin sa vlog nung nakarang taon, pinanood ito sa Senado. Ewan ko kung yung batas ng asin ngayon eh pabor sa ating mga mag-aasin o hindi. Kaato, magandang araw po sa inyo.
Ay, magandang araw din po.
Kamusta po kayo?
Okay naman po.
Ah, ngayon po, parang November pa lang, Talagang maganda na ang sikat ng araw sa Mindoro.
Ayaw po, talagang kwan naman, talagang sobrang init.
Nangangahulugang pabor sa industriya natin.
Uh, pabor po tayo sa uh, kwan natin. Sa kwan ng mga salt producer, pabor na pabor.
Sa Occidental Mindoro, sir, sa lahat i-combine natin, ang Pag-asa Salt Farm, ilang bahagdan sa pie ang share ng Pag-asa? Nasa one-fourth po ba kayo ng production or kalahati ng production ng Mindoro pinoproduce ng Pag-asa?
Mga na, nasa thirty percent po kami lahat sa kabuuan. Kung,
Ang laki, ano ho? So, ang utilized na area sa asin, devoted, ilang ektarya dito po sa Pag-asa sa Bubog?
bali, three hundred plus po ito eh, itong pagkakuan nito. Bali, ang beds namin, nasa kwan yan, nine thousand five hundred ten na beds.
Na beds.
Uh, kaya ang production namin, ngayon, tumatakbo kami ten thousand a day, nine thousand, eight thousand, depende kasi sa panahon.
Oho.
Uh,
May bulletin, may board po kayo dito. Ano pong ibig sabihin niya, Kaato?
ah, ito kasi daily production po, monitoring namin yan, yung kwan na yan.
Ibig sabihin, eight thousand four hundred ninety-six.
Ah, yung, yung mga may na, pag nagluloko yung panahon, nagkukulimlim.
Ito pong six na ito, makulimlim na.
Aho.
Pero yung nine thousand nung four, pinakamatinding sikat ng araw.
Ay, hindi pa po yan. ten thousand talaga siya pagkakuan. Pinakamababang production namin per day po yan. Kung per day po ito eh.
Ah, ganon.
Kasi ito.
Per, per day. Oo.
Ah.
Per day.
Uh,
Pero kung November pa ho kayo nag-start at ngayon ay Mayo, nakakailan na ho ang total na napoproduce natin?
Bali, sa monitoring po namin ito, nasa seven hundred eight na po kami.
Compared to last year, ilan po yung last year?
Ah, last year, parang kwan lang kami noon. two hundred plus, three hundred plus lang pala kami.
Grabe, doble-doble, triple-triple ang uh, production natin.
Ah, three hundred plus lang po nung nakaraan.
Oh. Oho. So ito pong seven hundred eight, do you think you will reach a million bag? Uh, paboran pa tayo ng init ng panahon ngayong Mayo?
Pag inabot po kami ng hanggang twenty, baka abutin na kami ng kwan, one million.
Oho. Sa pagsusuplayan naman po ng market, hindi po ba magiging problema or overproduction tayo, Kaato?
Pero sa tingin ko, hindi naman tayo overproduction. Kaya lang, kasi ang nagpapakwa lang naman nat sa atin dyan, number one, yung mga imported.
Okay.
Hindi naman tayo talagang kwan eh. Kulang nga tayo sa kwan eh. Kaya lang, kontrolado tayo ng mga kwan eh, mga malalaking buyer.
Oho.
Kasi mas kino, mas eh, kinukuha nila kasi yung mga imported eh.
Uh, pero sa totoo,
Saka walang protection kasi ang kwan natin ba?
ang ating industriya.
Oo.
Pero sa totoo lang, you can say na kaya nating supplyan yung pangangailangan ng Pilipinas.
Kaya po natin. Kung Kung susuportahan nga lang tayo ng gobyerno natin, makakaya natin kasi ang dami naman natin dapat gawan ng mga salt farm kung ano para magawa natin talaga lumabas yung tamang production natin.
Uh, sana mapakinggan tayo ng pamahalaan. Kaato, ang Pag-asa, Kabisayaan daw po at Mindanao ang sinusuplayan ninyo. Anong mga partikular na lugar ng Pilipinas na umaasa ng asin ng Mindoro?
Ay basta yan pong kung na yan, basta buong Bisaya po. Buong Bisaya, Mindanao, Palawan, yan yung umaasa dito sa kwan ng Mindoro talaga. Yan yung mga sinusuplayan lahat. Yan.
Ang galing, ano ho? Ilang manggagawa ang natulungan ng Pag-asa ngayong season?
Bali, kwan ko kasi kami dito eh lahat, pati mga katulong ng mga tao namin. Umabot kami halos one thousand kami dito eh, lahat-lahat eh.
Grabe, ah.
Na, yan o. Yan.
At saka dedicated sila. Kanina nung nilapitan ko sila, ang sabi nila, double time kami kasi baka umulan na. Kailangan puspusan kami. Ganon yung malasakit ng tao ninyo sa isa't isa.
Saka talagang kwan, ang suporta kasi ni kwan mismo, Ryan, talagang nandun yung suporta niya sa mga tao. Itong last price nga namin, pinakamataas ang price namin eh. Kasi nakikita niya yung hirap ng mga tao talaga. Saka una, nandun na yung kwan niya eh, concern niya talaga sa mga tao. Na, kaya nga natutuwa din kami at nandun yung tiwala niya. Kaya ginagawa namin lahat yung magagawa namin.
Ay, salamat po. Nakapag-employ kayo ng mga two hundred plus. Ngayon, sir, bumaba daw ang presyo ng asin. Totoo ba?
Yun po yung kwan, totoong nangyayari. Kaya lang, wala kasing control price eh.
Ah.
Ay kasi yun nga nagpapaloko sa atin dito. Kasi una, siyempre yan yung mga kwan ng mga negosyante talaga. Kaya lang, siyempre saan, saan dadalahin ng mga ibang producer yung asin nila?
Ah.
Wala naman silang magagawa at kasi wala man sila sariling market.
Ah.
Hindi tulad sa amin kasi may sarili kaming market. Yun naman yung naging bentahe namin din dito na si Ryan, kaya niya talaga isupply ang kwan nito.
Ah.
Oo. Kaya lang, nakakatuwa lang dito, lalo na sa mga manggagawa niya, talaga nandun yung suporta niya sa manggagawa niya. Na talagang malaki ang pagbabago talaga nito.
Sa, oh.
Oo.
At sa pamamagitan mo din. Sa mall, sa S M, anong tatak po ng asin ng Mindoro? Pag bibili yung mga kababayan natin, pag nakita yung tatak na yon, masasabi nilang asin ng Mindoro na napanood nila sa palabas na ito.
Ano na nga yung kwan natin, asin natin, Tess?
Uh, si Ate Tess, tignan din natin, silipin natin. Ate Tess, magandang umaga sa iyo. Ano po ang tatak ng asin ng uh, Pag-asa pag nabibili sa mall?
Pare pare. Parang Pag-asa Salt Pan po, sir.
Pag-asa so.
Aba, aba.
Mga ilang mall ang sinusuplayan natin?
Hindi ko po sure, sir, kasi aba, ah, mhm.
Pero marami talaga. Kaya okay ka lang dyan?
Okay naman pa. <laughs>
<laughs> Si Ate Tess, ano ho? So, uh, si Kato, ano ho, babalikan po natin. Yung two thirty na farm gate price, mababa ho ba yon? O bumawi na lang kayo sa volume ninyo? Kasi I've heard na four pesos dati.
Uh, Okay naman po kasi talagang ganyan eh. Sunod man lang tayo dyan sa, sa, sa uh, paglaki ng production, talagang kasi wala tayong control price talaga sa kwan eh. Kahit sabihin natin uh, regular, pag marami ang production, dahil wala tayong control price, yun talaga sumusunod talaga tayo doon sa kwan.
Kung two thirty po dito sa mismong pinagkukunan, yung mga monitoring ninyo sa mga lugar, magkano nila binibenta per kilo?
Ay, mataas oh, ah, pag, pag landed na doon sa market niya, nasa tumatama na yan, mga four pesos na. Pag kinukuha two thirty dito.
four pesos na.
Oh, four pesos, five pesos, mga ganyan. Depende kasi yun sa mga kwan nila.
Ah, talaga.
Kasi sil silang may control sa kwan eh, market eh.
Ah. <laughs>
Hindi naman tayo nakaka-control niyan.
Talagang Mindoro producer, nasa kanila na. Pero again sir, sa mga last question natin, sa education ng mga walang alam sa asin dahil walang asinan sa kanila, paano po ba na, nabubuo ang asin na talagang for consumer, for consumable ng public na ligtas sa kanila?
Ay, yung sa kwan.
Uh-huh.
Tayo naman, yung sa, uh, ano ba pinag-usapan natin? Yung,
Yung uh, paano po nabubuo ang asin sa field. Ano ho? Alam natin, contributory ang init ng araw, plus paano po mula sa banigan, ano yung mga factor para mabuo ang asin?
ay, ang talagang kwan yan, talaga nandun tayo po. Ang buhay kasi niya, nasa dryer talaga, palatan.
Dryer.
Oo. Kasi pagka kwan, una, yan yung unang pre-prepare talaga dyan eh. Kailangan, tatama tayo sa minimum lang. Pero pag sumobra naman tayo, kulang, sobra tayo sa beds natin, ay wala, mahina din ang production. Pati quality natin, hihina din.
Balita ko, nagagamit nyo na yung bricks na sabi ninyo, dati sa Ilocos kayo kukuha ng bricks. Malaking factor pala yung bricks para sa formation ng salt. Eh, ang mahal mag-transport mula Vigan papunta dito. Ngayon, gumawa kayo at may clay pala kayo dito. Hindi ho ba kayo nagkamali doon sa naging desisyon nyo na magkaroon ng brick factory?
Hindi naman po, kasi una, wala na rin tayo mabibili. Kundi napilitan kami talaga magkwan talaga, mag-produce.
Ah.
Kaya nga pinilit namin na uh, tuklasin talaga yung kwan ng Vigan. Ito kahit papano nakukuha na rin namin.
Aha.
Oh, kaya malaking bentahe rin no sa amin. Malaki rin yun na imimenos namin na kami na yung gumagawa mismo.
Aha.
Oo, yan.
Ah, ito pong nasa bodega natin, kailan ilalabas ito? Ibig sabihin, eh, masaya tayo na may naka- kasi dati, wala akong nakitang laman yung bodega nyo. Ngayon ho ba masasabi nating bastante ang ating uh, supply hanggang sa mga darating na tag-ulan?
Ay, bastante po ngayon. Kasi lahat naman ng mga area, halos lahat nagtabi talaga yan.
Ah.
Oo, nakontrol din kasi ng mga ibang producer yung malalaki mga kwan, eh, kaya konti lang mga nabili nila. Mas pinili nila talaga na itabi na lang muna kaysa ganong presyo.
Kaato, pwede ho bang makahingi ng mensahe sa inyo sa ngalan ng PAGASA sa uh, pamahalaan, at the same time sa public na talagang ina-assure nyo sila na may asin tayo at gawang Pilipinas yan. At sa ating mga manggagawa sa season na ito na hindi lahat naman pala talagang aawayin ng El Niño. Eh, meron din palang naging positive effect. Nasa inyo po ang malayang pagkakataon sa pamahalaan, sa public na nagko-consume na tangkilikin naman ang asing Pilipino. At the same time, sa community na tumulong sa production ng asin.
Ayun lang naman po ang kwan. Kailangan lang naman natin yung unang-una, yung tulong talaga ng gobyerno sa atin para talaga magawa natin ng tama. Kung yun yung hinahanap natin para hindi na tayo kinakapos sa production natin, asin, pangangailangan ng Pilipinas, para hindi na tayo umaangkat pa sa ibang bansa. Tulong lang ng gobyerno ang kailangan natin. Una, kasi ang buhay kasi talaga nito, number one, ang kawawa talaga dito, mga manggagawa. Yun yung talagang napakahirap na sitwasyon din ng mga manggagawa. Kaya lang kailangan natin suporta, tulong sa gobyerno natin para lang makapag-produce talaga tayo ng sapat na pangangailangan natin sa buong Pilipinas kung kinakailangan talaga.
Maraming salamat po.
Opo.
Si Kaato Asuncion ang bossing dito. At uh, nasabi niya ang ikangay saya, pangamba ng salt industry ng Mindoro at ng Pilipinas. Salamat po. Hi guys! Ah, ngayon nasa sasakyan tayo para mas makita ninyo ang napakalawak na salt farm ng Pag-asa na talagang minamanage nila Ryan Cho at ng mga kasama. Yan yung salt farm dito, mga salt beds, no?
Shout out sa lahat ng mga manggagawa. Double time sila, baka umulan na eh.
Ng mga manggagawa, two hundred eighty workers ang meron, no? Double time sila, kahit mainit, wala sila para magreklamo kasi kabuhayan ito at mahal na mahal nila ang trabaho nila. Pag naulanan na kasi, wala nang quality. Kita mo yung mga red bag, oh. Mga standard yan, nasa fifty-two kilos yan. Ang isang umbok, yung nakikita nating pile ng mga salt, nasa mga five hundred capacity yan. Mamaya hahakutin. So gabi, naiipon, pero kinaumagahan, bago pa man pumutok ang araw, trabaho na sila. Ngayon, halos nine thirty pa lang, mainit na. Pero may time talagang titigil sila dahil sa sobrang sikat ng araw. Pero almost, almost, dahil maaga sila nagsimula, done na yung kanilang trabaho. So, uh, linis ng tubig, mga tisa na magaganda na kanilang pinoproduce na. Yan yung mga formula nila ngayon. Uh, medyo bumaba ang presyo from four pesos to two thirty yung farm gate ng uh, asin. So, uh, I'm proud sa ating bayan. I'm proud sa ating mga kababayan. See you sa ibang location ng asinan.
Ito na nga yung mga nagkakarga ng asin.
Dito sa truck na ito na dadalhin sa pantalan. Ang San Jose ay mapalad na may mga pantalan o ports at ito ay idadala na sa Kabisayaan hanggang Mindanao. Kaya see you in Mindanao, quality salt of Mindoro Island.